Brigada Balita.
Samantala, mga kabrigada, nagbigay naman ng talumpati si Kamala Harris sa kanyang mga taga-suporta sa Howard University dyan po sa Washington, D C kaninang alas singko ng umaga, Philippine time ho yan, upang kilalanin ang pagkapanalo po ni Donald Trump sa pagkapangulo. Pinasalamatan ho ni Vice President Harris ang mga nakasama niya sa kampanya kabilang sina President Joe Biden at Democratic nominee for Vice President Governor Tim Walz. Bagamat hindi ito ang kanilang inaasahan, binigyan din ni Harris na kailangan tanggapin ng kanyang mga supporters ang resulta ng eleksyon.
While I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign. The fight for freedom, for opportunity, for fairness, and the dignity of all people.
Sinabi rin nitong nakausap na niya si President-elect Donald Trump sa isang phone call at binati niya ito sa kanyang pagkapanalo. Nangako rin si Harris na makipagtulungan siya kay Trump sa isang peaceful transfer of power.
Brigada Balita Nationwide.